Kuya, si kani Manong Noype?
Yes, sir. Wait, madam.
Ay, <laughs> ate slicker mau.
Ada, madam.
Pengi, kuya. Kunin mo.
Ah, kita niyo naman NOYPI NOYPI Vlog.
Vlogger siya. Kunin mo.
Uh, shout out na kayo, madam.
Thank you. Hello po. Say hi. Pulin oh.
Shout out kay Luke.
<laughs> Shout out kay Luke na naiwan sa bahay.
Bukas, madam. Bukas ng umaga.
Okay po. Thank you, kuya.
Thank you, thank you, madam.
Ingat po.
Ayan, mga kanoypi. Nakilala tayo nung ano, pasahero natin. Galing sa ano, sa S M. Thank you so much, sir at madam. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Kumusta kayo? Ako ayos lang din, mga kanoypi. At samahan nyo na naman ako ngayong araw ng Biyernes para mamasada, maghanap buhay. Ayan. So palabas na tayo, mga kanoypi. At anong oras na? six thirty na ata ng umaga, mga kanoypi. Ayan, dala na naman natin tong inumin natin. Yung lagay ng tubig para ano, hindi tayo mauhaw sa pamamasada, no? Uh, thank you so much nga pala sa suporta nyo palagi sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Maraming maraming salamat, mga kanoypi. Pagpasensya nyo muna ako kung hindi pa ako nakakapag-shoutout, no? Uh, busy lang talaga, mga kanoypi. Basta antayin nyo na ma-replyan ko yung ano, mga comment nyo. Ang susunod nun, shoutout na sa mga pangalan nyo. Right? Ayan, mga kanoypi, pinapainit na natin yung makina ni Mia. So binuksan ko na rin yung gate nang makalabas na tayo. Bale, ngayong araw, mga kanoypi, siservisan na naman natin si Madam Luz. At nag-message na sa akin kagabi. Sabi niya, uh, pupunta na naman daw siya sa bayan, sa S M. So mamaya, pick upin natin siya. Alright?
Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo sa E G L at nakasunod na tayo kay Paring Duray. Good morning! May dalawa na dito mga kanoypi oh. Pang-apat tayo. Pero okay lang yan. Mahaba-haba pa naman yung oras na gugugulin nating mamasada. Ayan mga kanoypi, nakaalis na yung sinusundan nating tatlo. Pang-apat ako kanina eh. Ngayon, ako na yung magkakarga. Tapos may isa pa dyan sa likod ko. Ayan oh. So nandun na si Paring Duray. At pinick up yung ano, yung karga ni Auntie. Yung nagtatrabaho sa ano, sa may bypass. Ayan, may pasahero na tayo mga kanoypi. Ay, yung Taiwanese ata to eh. Hello sir.
Kuya, sa may ano, sa may one six eight, dito madam.
Saan madam?
Hindi, oh.
one six eight?
Opo.
Thank you. Ayan mga kanoypi, binamano natin fifty pesos. Alright. Hanap ulit tayo or balik tayo sa A G L ulit mga kanoypi. Yan, kunin na natin to. Tayo madam.
Kalislan po, Country Hotel.
Lislan.
Yeah.
Asa Wiltec sa Kalislan.
Sa kabila, madam. Thank you. Ayan mga kanoypi, kumita tayo doon ng forty pesos pa. Magic mula next.
Ari ko.
Thank you, ante. Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng seventy pesos ulit. Tumawag na si auntie. Yung hinatid ko doon sa pastry kanina sa A G L. Punta na tayo doon mga kanoypi. At mamaya, susunod nating sunduin si Madam Luz. Ayan, bayad na pala yung sampagita natin mga kanoypi. Ang dami naman yan.
fifty, kuya.
<laughs> Thank you so much, Kuya Bear, Tungpalan. Bayadan. Thank you. Ayan. Thank you so much, Kuya Bear. Ayan, thank you. <laughs> Binayaran na pala ni Kuya Bear mga kanoypi from New York yung sampagita natin. Ayan, may pampaswerte na naman tayo kay Mia.
Shout out kay Kuya Ber Tungpalan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York. Ayan. Shout out kay Sir Winston Duran, Sir Ed Martin, kay Kuya Jubel Jimenez Kaluya ng Canada. At syempre kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. Ayan mga kanoypi. Shoutout kay Sir Philip at kay Ma'am Madeline Corrales ng Hawaii. Shoutout kay Kuya Carlo Abalos at Ate Aloha Bakudo Garcia Abalos. Ito antay.
Well, hindi talaga nag-stop na dito dito.
Antay, wen.
Ay, stay lang.
Wen antay.
Okay, thank you ah.
Wen antay.
Yaman.
Ay bandak pala tanong ko. Wen. Maki. Kabalente sir.
Naka-on na tayo video na to, okay na.
Ay naharano ko nga. Madam.
Iiwan ko muna ito dito.
Ah, sige madam. Bantayin ko na lang.
Ah, may titignan lang ako sa itaas.
Sige po.
Ah, anong tawag dito? Doon sa may titignan ako. Sandali. Ay,
Oh.
hirap bumaba. Ang hirap umupo.
Sir.
Hintayin mo lang ako sandali, ha?
Ah, sige madam.
May nakita kasi ako sa taas na gusto ko tignan ulit.
Ayan mga kanoypi, magpapakain na tayo dito sa aking mga alagang manok. At marami ng itlog mga kanoypi. Ayan o, nagsisi-itlogan na itong mga alaga nating mga Dekalb White. Ayan. Kahapon may itlog dito, kinuha ko na kahapon. Ayan. Dalawa na agad dito. Isa dyan. Isa dito. Isa dito, mga kanoypi. Ang galing naman ng mga Dekalb White ko na yan. Ayan, nakakatuwa mga kanoypi dahil dire-diretso na yung pag-itlog ng aking mga Dekalb White na manok. Nasubukan ko na na mag-harvest sa mga manok ko na to. Ayan. Okay. <laughs> Magpapakain na tayo sa kanila mga kanoypi. Kukunin ko lang yung pagkain nila doon. Ayan mga kanoypi. Papakain na tayo sa kanila. Itong pure blend. Paubos na nga itong nabili ko na apat na kilo mga kanoypi na pure blend. Dadagdagan na lang natin ng ano, ng ayun, sari manok. So dito naman tayo sa mga nangingitlog na manok. Ayan. Ubos na rin yung pagkain nila.
Alright. Ayan mga kanoypi, palabas pa lang tayo at nagpalit na rin ako ng damit ko. Tapos na rin akong kumain ng almusal, <laughs> tanghalian na yun. <laughs> Masayang masaya ako mga kanoypi dahil nga marami ng itlog yung aking Dekalb white. Sana ganun din yung ano, yung mga Dekalb brown. Uh, bumalik na sa dati nilang pangingitlog. Paano niya, madam? Sige nga tayo si Matt.
Kuya, si kani Manong Noype?
Sir, Wen, madam.
Ay, <laughs> ate slicker mau.
Ada, madam.
Pengi, kuya. Kunin mo.
Ah, si kanin namdaman no iti
Vlogger siya. Kunin mo.
Uh, shout out na kayo, madam.
Thank you. Hello po. Say hi. Pulin oh.
Shout out kay Luke.
<laughs> Shout out kay Luke na naiwan sa bahay.
Bukas, madam. Bukas ng umaga.
Okay po. Thank you, kuya.
Thank you, thank you, madam.
Ingat po.
Ayan, mga kanoypi. Nakilala tayo nung ano, pasahero natin. Galing sa ano, sa S M. Thank you so much, sir at madam. Ayan. Bali, balikan natin si Madam Luz doon, mga kanoypi, sa S M.
Oh, iingatan niya. Wag ka, siya ang maglalagay kasi may mga isda at saka ano.
Dito po ay sa upo sa loob, ma'am.
Dito ako sa side. Pero yung, oo, diyan mo ilagay sa upuan.
Lugar na lang po, nandito na po.
Yung karne saka yung malambot na gulay.
Ito, bote yan, bote. Lalagay ko sa isang ko. Ay, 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 sandali. Magaling siya. Ito, siya kasi ang nag-pack, kaya alam niya eh. Ah, ito, ito. Yung papasabihin, ano ba ito? Yung nababasag? Ay, thank you! Okay. Ay! Teka, Anuel,
Madam.
Um, bubuksan, wag mo nang ipapatong dyan.
Ah, sige po.
Papasok na natin diretso sa bahay. Okay? Huwag na ipapatong dyan. Kasi, minsan, yung mga pusa, nag, uh, ano dyan.
Opo, madam.
Kaya ayoko, ano, ayoko, anong tawag dito. Meron lang doon nababasag. Binuksan mo na yung ano, yung bahay.
Oh, madam, nakabukas na po siya.
Oh.
Dito na, madam.
Huwag lang ilalagay dyan sa ano kasi ano, nag-hatching-hatching ako one time kasi may balahibo na ano.
Pusa.
Oo.
Ayan, mga kanoypi, natid na natin si Madam Luz. Binigyan naman ako ng seven hundred, mga kanoypi.
Ayan, tayo na mga kanoypi. Kakarga tayo. Diretso garahe na. Tayo kini ko ah. Ben.
Ano yan?
Pagagatam kasi nang.
Jinti kwa nang, inti one jinti public nga, jinti sangwanan.
Ayan, ti Angels. Haan.
Aan.
Ay.
Ito lang inti naganan batok tinubo.
Ah, oh, sige.
Oo.
Thank you. Ayan mga kanoypi. Garahe na tayo. Hoy. Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay at naipasok ko na rin yung binili ko na ulam namin. Uh, thank you so much na naman sa pagsama. Pasensya dahil hindi tayo makakapag-shoutout ngayon, no? Hindi pa ako nakapag-reply sa mga comment nyo. At abang-abang lang mga kanoypi, malay natin sa mga susunod na araw makakapag-shoutout na ako, no? So, thank you so much sa pagsama na naman sa pamamasada ko ngayong araw ng Biyernes. At yan, maganda naman yung kita natin ngayon mga kanoypi. Ayos. Sana bukas ganun pa rin, no? So, maraming maraming salamat sa suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa nyo mga kanoypi, at malaking tulong yun para sa aking sinasahod sa aking YouTube account. Thank you so much sa inyong lahat. So, kita-kits bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.